Gudmorning po. Hala, daw OA. <laughs> Daw OA ko ba? Gudmorning, James Gonzaga. Oh. Ah, okay. James Kenneth Cansiguera. Lo, daw yours. Gudmorning po. <laughs> Shout out po kay... Sure? Trying to connect. Gudmorning, Brandon Cabase. Bago tayo pumasok ng eskwelahan, hoy, bakit nagtagalog? Bago tayo pumasok ng eskwelahan, mag-live muna tayo. Uy, ang dami nyo. Gudmorning, Eduardo Gereba. Saan ka ba napunta? Shout out po kay, ano, kay siya, ano, kay John Ray Jimenez. GAGU. Hoy. Pangit ng name. Gudmorning, sister. Gudmorning po. Kay, ano, Inchik Inchik yung ngalan. Hi, taga Negros. Trying to reconnect. Lester Dave Juan Sanama. Gudmorning, ma'am. Pa-shoutout naman from Davao. Hi. Uy. Uy. Aladdin Aviles. Gudmorning po. Gudmorning sa inyong lahat. Ang dami nyo! <laughs> Uy, hala, damo-damo na sila. Taga diin kamo man? Sa Iloilo, Guimaras. Uy, yan. <laughs> Ilongga hair. Okay.
Morning, crush. Shout out po from Manila, Philippines. Oh, may taga Manila, de. Justin Dela Cruz. Newdy. Ito, si Efren Cabayaw Limos. Ramel Esquilona. Uy. Uy, magbasa. Gamay-gamay sa kunya tawang tingog ko dako. <laughs> Hi, Kat. Noy Fox, Noy Fox, no? Verana Eric. Giancarlo Sarmiento, Argunia April Veloces. Ano, Leomar. Basta ang dami. Uy. Uy. Be! <laughs> Sige, yun yung ginalantaw. <laughs> Hindi ka pala magbasa. Laban kadlaw, no? OA. Kois Renren. Good morning, shout out from Batangas. Huy, ang dami nyo. Nakakatuwa kayong panoorin magpamilya, ma'am. Ay, salamat naman po. Damo gid kami, Lod. Shout out Guimaras na iba. Uy! <laughs> Hi, ari lang ko di Sibunag. Hi, ma'am. Good morning. Shout out naman. Shout out po sa iyo, Avila Jopak. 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 Shout out, haha. Ang dami. A very strong family. Yes, strong. <laughs> Kailangan magpaka-strong. Uy. Hindi. Alas 10 pa klase ko. Saan ka man mapunta? <laughs> Hindi ka na lang magkanta kay basi maulan. Sibunag! Opo, Sibunag po. Nandito po ako ngayon sa Sibunag. Ay. Sa Ayangan. Ayangan.
Barangay Ayangan, Sitio Bangkal, Ayangan, Sibunag, Guimaras. Di ba? Lopez, oh, Randy Lopez yun. Pagpasensyahan nyo na po kung hindi ka na lang magtagalog, hindi ka kabalo. Pagpasensyahan nyo na kung ga-stop-stop ang, ano, ang akon nga live kay mahina ang akon nga signal dire. Melinda Garcia, shout out, ma'am, from Banyaga, Agoncillo, Batangas. Uy. Watching from Bagumbayan, Boyet Abugar. Ang dami nyo. Salamat nga pala sa inyong lahat. Nasa 126 followers na po tayo. Uy. Maraming salamat po. Mayong aga, Lods. Mayong aga man, Jasser Alcantara. From Thailand pala, si Marjay Lopez. May taga Guam. <laughs> Ma'am, baka malilit <laughs> kasi probinsya pag nakita yung live niyo mag-anak, kakais. Ano daw? Ann Lamera, idol, pa-shout out po from Irosin, Sorsogon. Hi po. Shout out naman, ma'am, from Tagaytay. Hello po sa inyong lahat. Oy, 432 viewers. Ang dami. Oriental? Oh, Occidental. Watching from Samar. Ala, grabe. Ang dami. Uy. Nakakataba ng puso. Si Jonas Gonzalez, shout out po. Oy, ari si Bertsky and Constantino. Hi. Ay, salamat gali sa imo. <laughs> Bal-an ko nga sa isa ko ka page dati, naka-follow ka and then hack yun. Then, salamat sa liwat kay nag-follow ka sa bag-o namon nga page and then naga-support. Ganun. Hi, thank you.
Sa kay Lito Ornopia, Lito Ornopia, Batangas. Hello po. Bembem Sol Martinez, Raymar James, Ate Jai, Byron Cabral, si Jace, Jace, JC, JC, Eric De Los Santos Gadil from Bicol. Hello po. From Laguna si JC, JC. Idol, bakit mo? So, from Zapakan. Ano, Zapa. From Nueva Ecija, Talavera, si Mark Z Z Love. Z Love. Z Love. Z Love. Si Renz Borak. Ay, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat. Ang dami. Buenavista. Oh, shout out. Wait lang. Shout out po kay Logroño family from Buenavista, Bohol. Ah, akala ko Buenavista, Guimaras. Shout out po sa inyo. Palawan. Palawan. Si Marlon Oway. Palawan siguro yung. Shout out sa iyo, Obenya Hair Crandy. Hair Crandy. Jasper de la Rosa. Gudmorning to Idol. Hi po, Miss Gretchen. Saan po kayo sa Guimaras? Sa Guimaras po, wait. Nandito po kami sa Jordan, Guimaras, pero ngayon nandito ako sa Sibunag. Pero Jordan po talaga yung, ang tawag doon? Yung, basta ang lugar ko gid Jordan, Guimaras, ah. Lahat kalon. <laughs> Shout out, lagi kita pinapanood. Ay, salamat. Salamat sa lahat na nagsusuporta sa aming mga videos. Hindi pa po ako, ang yung page ko ngayon is hindi pa nakaabot ng 30 months, 30 months, 30 days. Kailangan ko muna mag 30 days bago ako i-monetize ni Facebook.
Shabok. Si Dorolan Shabok. Kay Lendy Shabok. Ah, okay. Familiar sa ko ng Shabok. Kay ang pakaisa ko mga Shabok ang ilang apelyido. So, you're welcome supportive padayon ng vlog. Ay, thank you sa imo, Bertski Constantino. Wait lang, may nabasa ko. Oh, nawala na siya. Ay, ayun. Kay RHIN. Palagi po siyang nagko-comment sa mga videos ko po. Yung si RHIN, basta ganun. Shout out kay Ate Sheila May. Uy, favorite niyo talaga si Sheila May, ah. Hayaan niyo po, gagawa po kami ng ibang videos. Ay, sa ngayon, syempre, busy pa kasi may mga klase kami or may mga pasok kami bawat isa. Kaya hindi po kami masyado makagawa ng mga videos. Pero try po namin. Hindi man OA. <laughs> Hindi man ko tama ka OA de. Uy, salamat. Nagwapahan kamo sa amo ni nga tsura. Uy. Salamat eh. Talon. <laughs> Morning, shout out naman ganda. Love you. Uy, love you too. Uy. Wag. Kay Ramilos Villanueva, pa-shout out from Davao del Sur. Si Emmanuel G. Briones. Hi, idol. Oy, hi, Kas! Antoy Tomias Villavito, shout out, Kas. Ari ko di sa Sapal. Uy! Ah, sige ah. Ari lang di si Lester sa Ayangan. Hindi sa maghalin di subong, pero ako mapaeskwelahan ko. <laughs> Thank you. Pablito Mabulak. Ay, shout out gid liwat kay Kas Antoy. Thank you gid, Kas. Damo gid. <laughs> Ay, salamat. Huod eh, gwapa ka, wara ka kamaan aw. <laughs> Ay, wara gid ko kamaan mo. <laughs> Sana all na lang, gwapa. Basta Ilongga, gwapa. Asa man ka nag-work? Kate Alpar sa kay Celia Dora Jik, Dora Jik, Dora Jik.
Shout out, idol, sa walay mga uyab diha. Hoy. Sige ah, si Dua, no, Dua Rendon. Gudmorning, ma'am. Pretty girl. Shout out po kay Arturo Gan Ariel. Oh, sige, shout out po sa inyong lahat. May nag, ano, wait lang.
Shout out, idol.
Sige, ah, comment lang. <laughs> Comment lang kay shout out ko. Gudmorning, shout out watching from Mandaluyong City. Kay Dan Harold Khalifa Sia. Sia. More content, more video, Lods. God bless always. Take care. Your time. Ari lang kami support niyo. Uy, thank you. Grabe, salamat. Hindi ko gid ginaasahan. More than 2 weeks pa lang yung ano, yung page namin. Pero grabe, nasa 126 followers na po tayo. Grabe. Oh, bakit? Si Daniel Tejonan, kala ko may <laughs> kita nyo nga. Wala, wala po siya ngayon kasi may pasok po siya. Maaga po silang nagpumasok. Hoy, bakit nandito? Hindi naman sila nandito eh. <laughs> Mamaya magla-live ulit kami. Pag uwi ko dun sa bahay. Abangan nyo lang. O, abangan nyo na lang po. Ay. Hi, Gretchen. Shout out ako sa ako. I'm the number one lover boy ng Davao City. Huy! Kay Adonis Ligad. Shout out sa imo ay lover boy ka gali ng Davao City. Shout out sa iyo, Adonis Ligad. Si Lester Gweng. <laughs> Kala mo ikaw, hoy. Hindi pa naman ako malilate siguro, no? 10:30. Oh, alas 10 pa yung ka, ano. Hala, hindi ka na lang magtagalog. Hindi ka kabalo. <laughs> Hindi ta fluent sa Tagalog. Kay Ilonggo ta, Ilonggo. Shout out from Rosario, Northern Samar po. Shout out po kay Rosario, Northern Samar po ako. Oh, sige po, si Renz Borak. Oh, nabasa ko na yun kanina, ah, diba?
Gudmorning, GR Rabaco, Ribaco. Gudmorning, ate, from Malaysia. Oh, layo. Shout out from Antique. Nabasa ko. Si Aldrin Kasidsid. Shout out po. Ari lang kami di sa Guimaras, ah. Yes, sana makita po ako ng singganda. Si Beto. Oo naman. Basta Ilongga, papakasal ako. Hoy! Kasal ako. Mamaya, guys, magla-live ulit ako. Siguro mga 6 PM. Oh, may klase. Ayan na, nag-chat na yung teacher namin. May pasok kami, 10 to 11. Siyempre, dito lang muna ako. Guys, maraming salamat po. Pasok na po ako sa eskwelahan. Maraming salamat po talaga sa mga nagsusuporta sa amin. And salamat sa mga nag-follow, nagko-comment ng mga motivational na mensahe para sa amin, especially sa kay Mama. Maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Ipagpatuloy lang po namin yung paggawa ng mga videos. Sana suportahan niyo pa rin kami hanggang sa huli. Uy, yun lang. Maraming salamat. Ingat po kayo. Ingat po kayo, guys. And God bless po sa inyong lahat. Bye. Ang dami nyo pa. Dito lang muna.